Sa isang tahimik na barangay sa Cavite, may isang maliit na sari-sari store na dinarayo ng mga tao. Hindi lang dahil sa kumpletong paninda, kundi dahil sa tindera nitong si Althea. Dalawampung taong gulang pa lang si Althea, pero kung pagmamasdan mo siya, parang sanay na sanay na sa trabaho. Pero bago natin ipagpatuloy ang kwento, pwede ba akong makahingi ng like at subscribe para sa akin munti kong YouTube channel para updated kayo sa susunod na video? Malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Tuwing umaga, makikita mo siyang abala, nag-aayos ng paninda, nagwawalis sa harap ng tindahan at nakikipag-usap sa mga suki. Sa kanyang simpleng puting t-shirt at faded jeans, hindi halata na may malaking pangarap ang dalagang ito. Sa likod ng kanyang matamis na ngiti, may mga kwento siyang itinatago. Minsan, habang may bumibili ng kape at pandesal, napansin ng isang suki na tila malalim ang iniisip ni Althea. "Althea, mukhang ang lalim ng iniisip mo ah, may problema ba?" Tanong ng matandang babae. Ngumiti si Althea, pero halatang pilit. "Ah, wala po, Nanay Lita. Iniisip ko lang po kung kailan kaya matutupad ang pangarap ko." "Pangarap? Ano bang pangarap mo?" Usisa ng matanda. Tumigil si Althea sa pag-aabot ng sukli at saglit na napatingin sa labas ng tindahan. "Pangarap ko pong makapagtapos ng pag-aaral, maging guro at makatulong sa mga bata. Pero parang ang hirap po kasi kailangan ko munang tumulong dito sa tindahan namin." Tahimik na tumango si Nanay Lita. "Alam mo, hindi masama ang mangarap, basta hindi ka titigil sa pagsubok, darating din ang tamang panahon para sa'yo." Sa gabing iyon, habang inaayos ni Althea ang mga natitirang paninda, nakatingala siya sa langit. Isang bituin ang kanyang pinagmasdan. Sa bawat liwanag nito, nagkaroon siya ng bagong lakas at pag-asa. Para sa kanya, kahit mahirap ang buhay, basta't may determinasyon at tiwala sa sarili, hindi imposibleng maabot ang kanyang pangarap. At sa maliit na tindahang iyon, nagsimula ang kwento ng isang dalagang puno ng pangarap, si Althea, ang tindera ng Cavite. Sa isang gabi na puno ng katahimikan, biglang nabasag ito ng tawanan mula sa isang grupo ng mga construction worker na bagong lipat sa barangay. Malapit lang ang kanilang inuupahan sa tindahan ni Althea. Habang abala si Althea sa pagsasaayos ng paninda sa loob ng tindahan, rinig niya ang kantahan at tawanan ng mga lalaki. Napatingin siya sa labas at nakita niyang may nakalatag ng mesa at bote ng alak.
Isa sa mga lalaki ang tumayo, hawak ang bote ng gin, at lumapit sa kanya. Si Lucio na thirty-five years old na matangkad, sunog sa araw ang balat, at halatang lasing. "Hi, miss," sabi ni Lucio habang pilit na nakangiti. "Althea ba pangalan mo? Ikaw yung tindera dito, di ba?" Tumango lang si Althea, iniwas ang tingin, at nagkunwaring abala sa pagsasaayos ng tindahan. Ngunit hindi natinag si Lucio. "Alam mo," dugtong niya, "ang ganda mo pala sa personal. Baka gusto mong sumama sa amin dito, uminom kahit isang baso lang." Nagulat si Althea, hindi niya alam kung paano tatanggi ng hindi nagmumukhang bastos. "Ah, pasensya na po kuya, hindi po ako umiinom," sagot niya, pilit na ngumiti. Pero hindi tumigil si Lucio. "Isa lang naman, hindi ka naman malalasing. Saka kami bahala sa'yo, huwag kang mag-alala." Napansin ni Althea ang pagtingin ni Lucio, may halong pagnanasa at lasing na lakas ng loob. Naramdaman niyang unti-unti siyang nagiging hindi komportable. "Pasensya na po talaga, kuya. Marami pa po akong gagawin dito sa tindahan," sagot niya, mas matigas na ang tono. Bago pa man makasagot si Lucio, may isa sa mga kasamahan niyang sumigaw mula sa mesa. "Hoy Lucio, hayaan mo na yung tindera. Halika na rito at mag-inuman na lang tayo." Nagbalik si Lucio sa grupo, ngunit hindi pa rin maalis ang ngiti niya habang binibigkas ang pangalan ni Althea. Samantalang si Althea, nanatiling alerto at tahimik na nagbantay sa tindahan. Alam niyang kailangang maging maingat, lalo na sa mga ganitong pagkakataon. Lumipas ang ilang araw mula noong gabing iyon. Akala ni Althea ay hindi na babalik si Lucio sa tindahan. Ngunit isang hapon habang inaayos niya ang mga dilatang paninda, nakita niya itong dahan-dahang lumapit sa kanya. Ngayon, hindi na lasing si Lucio. Suot nito ang maayos na polo at may dala pang maliit na supot ng prutas. "Althea," bungad ni Lucio, mahina at halos nahihiya. "Pasensya ka na noong nakaraang gabi. Lasing lang ako noon. Hindi ko sinasadya kung naging bastos ako sa'yo." Nagulat si Althea sa tono ni Lucio. Hindi niya inasahan ang ganitong paghingi ng paumanhin mula sa lalaki. "Ah, okay lang po kuya," sagot niya. Nag-aalangan, pero ramdam ang sinseridad sa boses nito. Ngumiti si Lucio. "Sana mapatawad mo ako. Alam ko, hindi magandang unang impresyon yun. Pero gusto ko lang sabihin na hindi naman ako palaging ganun. Baka pwede kitang anyayahan mamasyal minsan kung papayag ka."
Hindi agad nakasagot si Althea. Hindi pa siya sanay sa ganitong mga sitwasyon, pero ramdam niyang iba ngayon si Lucio. Parang may kabaitan sa likod ng maangas na panlabas na anyo. Kinagabihan, habang nagpapahinga sa tindahan, muling naisip ni Althea ang paanyaya ni Lucio. Simple lang naman ang alok, isang masayang lakad para makapag-usap at magkakilala ng maayos. Sa wakas, pumayag siya. Isang linggo matapos ang paghingi ng paumanhin ni Lucio, dumating na ang araw ng kanilang lakad. Sa simpleng suot, isang floral dress para kay Althea at polo shirt para kay Lucio, nagkita sila sa harap ng tindahan. Dinala ni Lucio si Althea sa isang parke sa bayan kung saan tahimik at may tanawin ng mga puno at ilog. Habang naglalakad sila sa tabi ng ilog, unti-unting nagbukas si Lucio tungkol sa kanyang buhay. "Alam mo, Althea, hindi ako laging nasa construction site. Engineer ako, pero mas pinili kong makisama sa mga trabahador para mas maunawaan ang trabaho nila," sabi niya habang nakatingin sa malayo. Napatingin si Althea kay Lucio, halatang nagulat. "Engineer ka?" Tanong niya, hindi makapaniwala. Tumango si Lucio. "Oo, pero hindi ako mahilig magpakitang gilas. Mas gusto kong tumulong at magtrabaho ng maayos, kahit hindi halata." Sa sandaling iyon, tila nagbago ang tingin ni Althea kay Lucio. Ang dating lasing na lalaki na nagpakita ng bastos na ugali ay ngayon nagiging isang tao na may malalim na prinsipyo at kabutihan. Napansin niya kung gaano ito kasimple pero matalino, mapagkumbaba pero may pangarap. Habang kumakain sila ng halo-halo sa isang maliit na karinderya malapit sa parke, nagsimula ng magbukas ng sarili si Althea. "Alam mo, Lucio, simple lang naman ang pangarap ko. Gusto ko lang umangat ang buhay namin. Gusto kong makapag-aral ulit para makatulong sa pamilya ko," ngumiti si Lucio. "Althea, may potensyal ka. Hindi mo kailangang magmadali, pero kung gusto mo, nandito lang ako. Kung kaya kitang matulungan, gagawin ko." Hindi maipaliwanag ni Althea ang naramdaman niya. Sa unang pagkakataon, may isang tao na tila handang tumulong at naniniwala sa kanya. Sa gabing iyon, habang pauwi sila, nagpasalamat si Althea kay Lucio, hindi lang sa masayang araw, kundi sa pagbibigay ng bagong pag-asa sa kanya. Mula nang naging magkasintahan sina Lucio at Althea, naging mas masaya ang mga araw ni Althea. Sa kabila ng kanyang simpleng buhay, naramdaman niya ang pagmamahal na noon ay tila isang pangarap lamang. Sa bawat tagpo nila sa maliit na kubo malapit sa palayan, naramdaman niya ang pag-aalaga ni Lucio.
Kaya't sa pagkakataong iyon, nagtiwala siya ng lubusan. Isang araw, habang magkausap sila sa ilalim ng kalangitan, napatingin si Lucio sa mga mata ni Althea. "Althea, mahal kita, wala nang iba," bulong niya habang hawak ang kamay ng dalaga. At sa gabing iyon, sa unang pagkakataon, isinuko ni Althea ang kanyang sarili sa lalaking kanyang minamahal. Ngunit ang mga masasayang araw ay nagbago nang dumating ang isang bagay na hindi niya inaasahan. Nalaman ni Althea na siya ay nagdadalang tao. Sa una, nag-uumapaw ang takot sa kanyang dibdib, pero binalot siya ng pag-asa. "Sigurado akong magiging masaya si Lucio. Ito ang magiging simula ng aming pamilya," sabi niya sa sarili. Isang hapon tinawag niya si Lucio sa tindahan. Sa kaba at pananabik, binalita niya ang tungkol sa kanyang kalagayan. Ngunit ang naging sagot ni Lucio ay parang kidlat na tumama sa kanya. "Althea, hindi ko kayang panagutan yan," sabi ni Lucio, iwas ang tingin. Napatingin si Althea sa kanya, hindi makapaniwala. "Anong ibig mong sabihin, Lucio? Hindi ba't sinabi mong mahal mo ako?" Huminga ng malalim si Lucio at napayuko. "Althea, may asawa ako. Nasa probinsya siya at may mga anak na kami. Hindi ko sinabi kasi, kasi ayokong mawala ka, pero hindi ko kayang panagutan ang bata." Parang gumuho ang mundo ni Althea. Ang lalaking pinagkatiwalaan niya, ang nagbigay ng pangarap at pag-asa sa kanya, ay siya ring nagtaksil sa kanyang damdamin. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin o gagawin. Ang dating tahimik niyang mundo ay ngayon napuno ng luha at pagkabigo. Pero sa kabila ng lahat, alam niyang kailangan niyang maging matatag, hindi para sa kanya, kundi para sa batang nasa kanyang sinapupunan. Sa kabila ng sakit at pagkabigo, hindi sumuko si Althea. Nang tuluyan nang mawala si Lucio sa kanyang buhay, isinumpa niya sa sarili na kakayanin niyang magtagumpay para sa kanyang anak at para sa sarili niyang pangarap. Matapos manganak, dumating ang isang pagkakataon na mag-apply siya bilang factory worker sa Taiwan. Iniwan niya ang kanyang sanggol sa pangangalaga ng kanyang ina. Mabigat ang desisyon, pero alam niyang iyon lang ang paraan para mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang anak. Sa loob ng ilang taon sa Taiwan, nagtiis siya sa mahabang oras ng trabaho at pangungulila. Pero ang sipag at tiyaga niya ang nagbukas ng mas malalaking oportunidad.
Nakatanggap siya ng trabaho sa Canada kung saan mas lumaki ang kanyang kita. Dito, unti-unti niyang naabot ang mga pangarap niya. Lumipas ang sampung taon. Nang makapagpundar na siya ng sapat na pera, bumalik si Althea sa Cavite upang ipatayo ang kanyang pangarap na bahay. Sa kanyang pagbabalik, masaya niyang nasilayan ang dating tahimik na barangay na ngayon ay tila mas maunlad na. Isang araw, dumalaw siya sa lupang pinapagawa niya at nakita ang mga construction worker na abala sa pagtatrabaho. Ngunit sa paglapit niya, nanlamig ang kanyang buong katawan. Isang pamilyar na mukha ang kanyang nakita, si Lucio. Naka-hard hat ito, pawis na pawis, habang nagpapaliwanag sa mga kasama. Nagtagpo ang kanilang mga mata. Napahinto si Lucio, halatang nabigla. "Althea!" Bulong nito, tila hindi makapaniwala. Tahimik si Althea, pilit nilalabanan ang emosyon na bumalik mula sa nakaraan. "Ikaw pala ang construction worker dito," sabi niya, may halong galit at panlalamig. Napayuko si Lucio, tila nahiya. "Pasensya ka na, Althea. Hindi ko kailanman sinabing engineer ako noon. Sinabi ko lang yun dahil gusto kitang mapalapit sa akin." Sa sandaling iyon, naramdaman ni Althea ang lahat ng sakit na iniwan ni Lucio noon. Pero hindi na siya ang dating Althea. Hindi na siya ang babaeng umasa sa mga pangako. Siya na ngayon ang babaeng tumayo sa sariling paa at nagtagumpay sa kabila ng lahat. Nagpatuloy si Althea sa pagpapagawa ng kanyang bahay, habang si Lucio naman ay nanatiling isang anino ng nakaraan, isang paalala ng mga aral na nagpatibay sa kanya bilang isang ina at babae. Isang umaga, naglalakad si Lucio patungo sa construction site. Karga niya ang kanyang mga gamit sa balikat habang nakatitig sa kalsadang binabagtas. Tahimik ang paligid maliban sa tunog ng mga sasakyan sa di kalayuan. Habang papalapit siya sa intersection, napansin niya ang isang batang lalaki na nagbibisikleta. Tila wala itong pakialam sa paligid habang patawid sa kalsada. Sa di kalayuan, may paparating na malaking truck na mabilis ang takbo. Sa isang iglap, napansin ni Lucio ang paparating na panganib. "Hoy bata! Teka lang!" sigaw niya, ngunit hindi siya narinig ng bata. Walang pag-aalinlangan, tumakbo si Lucio papunta sa bata at buong lakas itong itinulak palayo mula sa daraanan ng truck. Ngunit huli na para sa kanya.
Ang truck ay bumangga sa kanya ng malakas at tumilapon siya sa gilid ng kalsada. Habang nagkakagulo ang mga tao, lumapit ang bata sa duguang katawan ni Lucio. Hawak niya ang kamay nito habang umiiyak. Sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating si Althea na tumatakbo mula sa tindahan nang marinig ang balita. Pagkarating niya, natigilan siya nang makita ang bata. "Anak, ayos ka lang ba?" Tanong niya habang yakap ang bata. "Opo, Mama. Pero si Kuya, siya po ang nagligtas sa akin," sabi ng bata habang umiiyak. Sa sandaling iyon, napatingin si Althea kay Lucio. Halos hindi siya makapaniwala. Ang lalaking minsan niyang minahal, ang ama ng kanyang anak, ang taong iniwasan niyang maalala, ay nagbuwis ng buhay para iligtas ang kanilang anak. Bago tuluyang mawalan ng malay, bumigkas si Lucio ng mahina, "Althea, patawad, mahal ko kayo." At sa huling pagkakataon, pumikit siya. Sa kabila ng mga pagkakamali, ipinakita ni Lucio ang pinakamalaking sakripisyo, ang pagbibigay ng sariling buhay para sa iba. Ang kwento nina Althea at Lucio ay paalala na ang tunay na kabutihan ay hindi kailanman nawawala at ang pagmamahal, kahit nasira ng panahon, ay maaaring maipakita sa pinakamadramatikong paraan. Hanggang sa muli, salamat sa pakikinig.